Po, ang, ang, ang pagtato, ang pagtatato sa ano, sa bilibid.
Sa isang preso. <laughs>
Bem lang ha, bem lang.
Mem lang ba?
O dyan sa ilaw, boy. Ano mo, ilawan mo. Yan.
Bem, bem.
Umaga di ano, kasi magdidikit sa ano mo, mabubura.
Ano, baka burot yan eh, nalagay niyo yan.
Hindi
Ay,
Ano?
Hindi pabasang pa sa kanila.
letter ko dito dalawa.
<laughs>
May video naman, mapapanood mo na sa video kung ano.
Sino nakalagay sa video?
May, may ano kami.
Bem.
May,
Huwag kayo magalaw, anak nang.
Huwag kayo malikot, uy.
meron kami ebidensya.
Pa-blow. Mamaya na kayo manggapang.
Tayo, tol.
Go. Kung mahuli ng genin. <laughs>
<laughs> Sumuli ng genin dyan. Ang daming genin dyan.
Mga abu.
Barilin yan. Barilin ka nun dyan, ah.
Barilin ka ng batuta.
Lagyan mo na ng parang pa-tribal-tribal dito.
Oo.
Sige. Parang, ay, ganito, parang pag ganito.
Mga tribal-tribal.
Yan, pag ganyan.
Yan, ganyan, ganyan.
Yan lang, naubo.
Naubusan.
Parang, alam yung tattoo ni Batista ba?
Parang peke yan, no?
Oo, lablaw eh. Tapos, <laughs>
Oo nga, parang ano. Bem, bem eh.
Ito po, um, ganito kami magtato dito. Talagang ano,
kami lang. Kita mo, wala, wala kasama tayo.
wala, wala sila.
Dito, may, may tribal din dito.
Tatong tato.
Boy, huwag kayo mag-sex.
Uy, sino ba
Gagalaw ako.
May ana, oy!
nag-text dyan?
May ana! Nagtatato pa eh. Ano ba yan? <laughs> Muga yung ano yun. Dagdagan mo.
Si Toda.
Uy, mali.
Ano masasabi mo sa yung tato? Wala.
Makikita mo yan.
Ano, baka naman titi nilalagay nyo dyan. <laughs> So, nagle-lettering. Sa tribal to.
Oh.
Yun o, sige, sige.
Upuga na! Upuga na tayo!
Bakit ikaw ba pinuno dito? Walang pinuno dito ay.
Si Boy Tato ang pinuno natin dito.
Kami ang pinuno dito, nakikita mo ba yan, ha? Confidential. Yan ah, confidential yan. Yan, siya nagtato sa akin yan. Makita naman po natin.
Aba na ito, tignan mo.
Dito nga, may tribal pa dito sa dulo yun.
Ano yan?
Yung parang guhit na pag ano, no?
Ba't ganyan?
Ay, ay, pataas. Yan.
Malapit na, malapit na. Highlights, ay, i-highlights mo yung mga ano, guhit-guhit.
Hindi, ano pa to, may isa pa nga dito. Ayan yung parang apoy.
<laughs> Kaya mo.